Noong unang panahon, sa isang dakilang kaharian na ang ngalan ay Bulaklakan, may isang prinsesa na hindi pawian ng pangungulila dahil sa kanyang pananabik sa amang haring nasa dulo ng kanilang nasasakupan upang ipagtanggol ang kaharian mula sa mapapanganib na elemento ng kasamaan. 3 taon ng mabangis na pakikipaglaban. 3 taon ng pakikipagtiisan. Ang panahon ng pakikipagtunggalian ay unti-unting nagdulot ng kahirapan para sa kaharian ng Bulaklakan. Nagdulot ng pangungulila para sa mga ina, asawa at mga anak na naiwan ng mga kalalakihang patuloy na nakikipagtunggali upang ipaglaban ang pamumuhay na kinagisnan. Ang prinsesang si Jeti, bagaman nangungulila, ay siyang nangangalaga sa kaharian. Aral mula sa kanyang amang mandirigma, si Jeti ang sumasalamin sa kinabukasan ng Bulaklakan. May katangit-tanging gandang hindi pagsasawaang pagmasdan. May tamang paninindigan at paniniwala sa hustisya na hindi kayang pantayan. At may bangis at tapang na makipaglaban para sa katarungan.
Binibining kay ganda, kailan kaya makikita ang iyong mga ngiti? Sa tuwing iniisip kita, mundo'y biglang nag-iiba't lumalabis ang aking tuwa. Kasama ka sa aking pag-idlip, ngunit hindi naman kita nahahawakan. Nagbabalak pa sanang ikaw ay lambingin, pero bigla na lang nawala. Pwede ba kitang isama sa katotohanan kay ganda? Kung pwede lang sana, kung ikaw ay isang panaginip, ayoko nang gumising pa. Ayoko na. Magdamag na nag-intay na makatulog at makasama na kita. Doon ay nakikita ka, kumakaway ngunit wala namang mukha. Kasama ka sa aking pag-idlip, ngunit hindi naman kita nahahawakan. Nagbabalak pa sanang ikaw ay lambingin, pero bigla na lang nawala. Pwede ba kitang isama sa katotohanan kay ganda? Kung pwede lang sana, kung ikaw ay isang panaginip, Ayoko nang gumising pa. Ayoko na. Pwede ba kitang isama sa katotohanan kay ganda? Kung pwede lang sana, kung ikaw ay isang panaginip, ayoko nang gumising pa. Ayoko na. Sinasadya mo bang pumasok sa aking isip at paglaruan ang aking pag-idlip? Kailan ka pa kaya magpapakita? Sana ay mamaya na. Pwede ba kitang isama sa katotohanan kay ganda? Kung pwede lang sana, kung ikaw ay isang panaginip, ayoko nang gumising pa. Ayoko na.
1, 2, 3. Hindi. Sisigaw ka muna, bulaklakan. War cry, bulaklakan! Di ba? Oh. Ready, set, go!
Bulaklakan!
<laughs> Tayo na, laki ng kalaban. <laughs> Wala? Bulaklakan. <laughs> Game ha? Ready? 1, 2, 3.
Bulaklakan!